Kumusta po? Ayan, kung, kung natuto ako manahi, sigurado ako, maituturo ko sa inyo kung paano manahi gamit itong manual o depadyak na makina. So first time kong manahi, sa loob ng dalawang oras ay natuto ako at uh, ito na nga yung resulta ng aking mga gawa. Putol pantalon, nakagawa ko ng isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na putol pantalon yung ginawa ko. Ganyan pa lang yung pagkakatahi ko, pero pwede na para sa beginner na katulad ko. Ito nga pala yung pinagpraktisan ko, yung aking lumang damit. Ayan po yung mga tahi ko, practice. Bago ko ginawa itong putol pantalon. So sa simula no guys, no, kailangan nyo muna pag-aralan yung padyak. Dito sa ilalim ng makina na dyan po yung padyak. Papakita ko sa inyo mamaya. Pero kailangan, pag bago nyo pag-aralan yung padyak, kailangan nakatanggal, nakatanggal po yung sinulid dito sa kanyang karayom. At dito sa parting kanan ko, yung iniikot ko dito sa kanan ko, ito yung monobila, ito yung monobila, ito yung dito kayo magsisimula para uh, mapaandar ninyo yung padyak. Susunod naman yung padyak doon sa inyong uh, paanan pag inikot ninyo ito. So kailangan nakatanggal yung sinulid sa may karayom, tapos i-check nyo kung tumutukod o hindi, kasi pag tumukod, mababali yung karayom ninyo. Pag hindi tumukod, pwede na kayo magsimulang pumadyak. Ikutin lang natin itong monobila papunta sa atin. So yan lang muna yung pag-aaralan ninyo, no? Yung tamang pagpadyak. Pag nakuha ninyo yung tensyon, yung bilis ng pagpadyak, at uh, masisimulan nyo na kung paano magtahi ng mga ganito. Yan. So ilapit ko sa inyo yung camera para makita ninyo yung padyak. Ito yung sinasabi kong padyak. Yan yung nagpapaandar ng makina para gumana yung talim na inyong karayom. Yan, so kailangan mo lang ikutin itong monobila para sumunod na yung paa mo doon sa ilalim. So yun guys, no, ayun muna yung unang ituturo ko sa inyo. Ayan, so natutunan nyo na kung paano pumadyak. Ang susunod nating tutorial ay kung paano magsulod ng sinulid dito sa makina papunta doon sa kanyang karayom. Ilalagay ko sa comment section yung link ng video.